Bagong hero na ang armas ay nagiging spear, double sword, at pana. Sa video ito, i-share ko sa inyo kung ano ang mga skill at kayang gawin ng bagong hero na ito. Pero syempre, bagong lahat.
Hey guys, what's up? Kung di ka pa nakafollow sa aking page, baka naman.
Ang pangalan ng bagong hero na ito ay si Suyou at kakaiba din ang kanyang armas. Siya ay isang assassin fighter. Si Suyou ay may dalawang form. Ang mortal form, ito yun. At ang immortal form, ito yun. Umpisa natin sa kanyang mortal form. Kapag ganito ka, magkakaroon ka ng forty percent movement speed. Ibig sabihin, mas mabilis kumilos ang kanyang mortal form. Wala ding ultimate etong si Suyou. Ibig sabihin, sa early level, pwede mong lagyan kahit anong skill. Mapa skill three man yan o skill two, depende sa'yo. Kapag siya ay naka-mortal form, maliit lang ang range ng kanyang basic attack. Pag-usapan muna natin ang kanyang mga skill sa mortal form. Umpisa natin sa Blade Surge. Kapag ikaw ay nag-skill one, pinindot mo lang, ibig sabihin tinap mo lang ang skill one, magdadash ka forward at magdideal ito ng damage. Ang kanyang skill two naman na Soul Sever, kapag pinindot or tinap mo lang, magsasagawa ito ng sweeping attack at step back, kung saan ang step back na ito ay pwedeng makalusot sa mga pader. So pwede mo itong gamitin pangharas lang sa kalaban or pwede ring pangtakas sa oras ng kagipitan. Ang kanyang skill three naman ay may pangalang Evil Quiller na nagbibigay din ng damage at slow sa mga kalaban kapag tinap mo lang yung skill. Para naman ikaw ay makapunta sa immortal form, ang kailangan mo lang gawin ay i-hold ang casting ng skill mo. Kapag kasi hinold mo ang skill, iba na ang magiging skill mo. Para kang magkakaroon ng Susano. At sa skill one, ang armas mo ay parang spear. Tapos magcha-charge ka palapit sa kalaban at may stun ang mga tatamaan nito. Sa iyong skill two naman, kapag hinold mo, magkakaroon ka ng double sword at tatlong beses mang-i-slash etong hero mo. At doon sa pangatlong slash, mas malakas ang damage. At ang maganda pa dito, pwede kang mang-slash habang naglalakad. So napaka-solid ng kanyang skill one at skill two. Pagka-dash mo, may stun sabay skill two. Ubos ang buhay ng kalaban. Para naman sa kanyang skill three, para lang itong pana ni Yi Sun Shin na nagcha-charge. At mas mahaba ang charging time mo, mas malakas ang damage at mas malayo rin ang range. So para talagang pana ni Yi Sun Shin. Kaya lang hindi naman nagiging long range etong si Suyou kapag nakapana. Hinahampas niya yung pana niya kapag nagbe-basic attack. So pwede kang mag-skill two habang nagcha-charge ng iyong skill three. Marami kang combo na pwedeng gawin dito sa bagong herong si Suyou.
At kapag naka-immortal form ka naman, ang iyong extra physical attack ay mako-convert into damage reduction. Malakas na nga ang iyong damage, may damage reduction ka pa. So dito naman ipapakita ko sa inyo kung ano ang lakas niya kapag in-game. Shoutout doon sa nakakilala sa atin kanina sa rank game dito sa advanced server. Unang napansin ko dito sa kanya ay mabilis siyang mag-clear ng minion wave at magiging sobrang haras din ito sa lane. Tignan nyo naman kung gaano kasakit kahit level two pa lang talaga namang nananakit na. At masasabi ko na level three pa lang eh dominating na ang herong ito kasi tatlo na agad yung kanyang skill. Pero ang kanyang mortal form ay ginagamit ko lang kapag babalik sa lane or kapag kailangan kong mabilis makapaglakad. Pero kapag ako ay atake ng kalaban, matik ako ay naka-immortal form para mas malakas ang damage. Ang bilis pa mag-cooldown ng skill nito. Tignan nyo naman.
Mega kill! Double kill!
Pero kung mananatiling ganito to, sigurado marami pang nerf na mararanasan ang herong ito kasi sobrang lakas talaga. Kahit sa tore, kayang-kaya mong pasukin ang kalaban sa lakas ng iyong burst. Tignan nyo naman. So yun, anong masasabi nyo sa bagong hero na ito? Muli po, maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.